Sa Mandaue City, kinarir ng mga pulis ang isang buy-bust operation doon dahil nagsuot pa sila ng duster at nagpanggap na buyer. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Nakaduster pa ang mga pulis na ito na nagpanggap na mga buyer nang masakote ang target nilang umano'y shabu pusher sa isang anti-illegal drugs operation sa Barangay Maguikay, Mandaue City. Ang sospek, isang driver ng jeep na nabilhan ng mahigit 1 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 7 milyong piso. Ayon sa otoridad, mailap at madulas ang sospek at maingat sa mga nakakatransaksyon. Upang hindi makahalata ang sospek, kinailangang magpanggap at magbihis ang mga pulis upang magtagumpay ang operasyon.
Actually, sir, yung mga operations na kinonduct natin to a subject is nanggaling din yan sa mga former na mga sinong mga na-arrest natin dito sa Mandaue. So, sunod-sunod yan. So, just like for example, sir, nga if may ma-arrest tayo ngayon, so ang ating investigator or intel officer will conduct a information gathering of this person para kung sino pa yung mga other transactions, sila naman yung subject natin, sir.
Matagal ding minanmanan kaya't naging masusi at pinagplanuhan ng mga pulis ang pagdakip sa hinihinalang big-time shabu pusher.
During sa actual nga operation, mao na nga nag-dress up lang sad sila sama sa usa ka mahuyang kay para during sa ilahan na nga pag meet up pa, sa ilahang pag-meet, dili sad mo atras kay ang consistency sa iyahang kuan ba, sa iyahang story. So,
Samantala, isang simultaneous anti-criminality law enforcement operations ang isinagawa naman ng Police Regional Office 7 sa buong rehiyon. Sa loob ng 3 araw, nakumpiska nila ang nasa mahigit 100 milyong pisong halaga ng droga mula sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Cebu.
Along with this, naay 214 ka mga drug suspects ang atong nadakpan. No? Inyong makita, 100 million in 3 days. No? This is a very impactful operation. You can just imagine how many lives we were able to save because of this bulk of shabu that were confiscated.
Minomonitor din ng PNP Region 7 ang mga posibleng pinanggalingan ng mga supply ng droga bago ito pumasok sa Central Visayas. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.